Good day mga kasityo, welcome muli sa aking channel sa Antonio Adventure Attack and Survival. Sa araw na ito tayo pupunta dito sa maisan ni DENR. At ayon sa mga kwento ng mga tao rito, dito daw ay madalas merong kapre na gumagala. Katulad rin doon sa isang maisan ni Ka Erning. Pero ibang klase daw ang kapre dito. Nagdadala ng kamalasan. Yun doon nangunguha ng posporo, dito naman nagdadala ng kamalasan. Kaya samahan nyo ko at tayo ay umatak na doon at nang malaman natin kung anong pabangaw ng kapre. Atak na! Ayon sa nagtanim ng mais na ito, doon sa kabilang parte, naani na nila, kumita sila ng kulang-kulang 7 tonelada. Pero anong nangyari, nagkasakit daw ang may-ari. Dahil yung kapre na may-ari ng lupa, actually dito lang siya sa lugar na ito, mga punong malalaki, ay ayaw niya na may taong nagtatanim. Karamihan sa puno dito ay pinutol na. Kaya yung kapre ay nagalit. Ayon sa kwento. So hanggang ngayon, yun daw taong nagtanim dito ng mais ay nagkasakit. So hindi pa raw gumagaling, kawawa naman. So alamin natin kung saan yung nakikita yung bangaw na kapre. Tara. Dito tayo sa mais. Dito tayo. Diretso lang. So malapit nang bumunga eh, may bulaklak na. So mga 2 buwan pa, aanihin na ito. Pero sa kasamaang palad eh, kawawa naman yung may-ari nito. Sobrang naghihirap sa ospital. Payat na payat na daw. So sa hindi maipaliwanag na dahilan, ang kapre ay nagbigay ng kamalasan. So yung parte doon, eh, inani na yun. Kung makikita nyo ang maisa na ito, ayan, na ani na yung una, ngayon may nakatanim ng bago. Yan o.
Dito. May natira pa rin mga ibang malaking puno ng mangga. Yan, yan, dalawa. Pero mas maraming puno noon na pinutol dito. Yan. So nagalit daw ang kapre ayon sa may-ari ng lupa. Dahil kung makikita nyo yung bahay doon, ayun, ilalapit ko yung bahay ha. Ang bahay na yan, ang unang tumira ay ang kapatid ko. Ayun, may malaking puno ng mangga doon. Wala daw taong tumatagal sa bahay na yan dahil tumira rin yung kapatid ko, nagbabuyan, hindi rin tumagal. May tumirang ibang tao, hindi rin tumagal. So ngayon yun naman tumira rito, mabait naman pero nagkaroon ng malubhang karamdaman. Parang sumpa ng kapre. Yan, napakagubatan pa niya, no? Yan dyan. Ayon sa kwento ng kapatid ko, na siya ang unang nagtayo ng bahay dito at saka piggery. Sila ay maraming tanim na mani, yung peanuts. Ang dami. Kabilin-bilin niya sa kanyang asawa, si Tess, sabi nung kapatid ko si Agot, huwag kang bubunot ng mais hanggat hindi pa naglalaman. Bakit? Kasi aatak ang daga. So ang ginawa ng asawa niya, dahil gusto nang makakain ng mani na ilalaga, bumunot ng isang puno. So marami na nga ang nakuhang bunga ng mani. So nilaga nila. Hindi nila alam, oras na bumunot ka pala, maaamoy na ng daga yung bango ng mga ugat ng mani. So hindi nila alam, sunod na gabi, umatake raw ang isang katerban daga. Talagang kulang na lang sabihin mong libo ang umatak na daga. Hinukay yung mga mani nila, kinain. Dahil marami silang tanim, hindi naman agad naubos. So ang ginawa ng kapatid ko, naghukay daw siya ng malaking hukay, malalim, mga siguro hanggang dito, hanggang dito. Tapos nilagyan na ng maraming mani. So nung gabi, lumusob ang mga daga. Lahat pumunta doon sa hukay. Nagtalunan sa hukay dahil mataas yung hukay. Hindi na nakaahon ang mga daga. So ang ginawa niya, ang kulay daw itim, brown, kung ano-ano. Nilagyan daw niya ng maraming niyasyas na kayakas at sinilaban. So nagtataka sila kung bakit ganun ang nangyayari. Talagang parang hindi swerte or may dalang malas ang lugar na yun. Yung sa may bahay na yun doon. Doon may bahay na yun doon. Yan. So, yun pa. Yun ay dahil daw sa sumpa ng kapre.
Yan. At nung matapos na nga yung paglusob ng maraming daga, kapatid ko dyan ay tumira, nagkaroon naman daw siya ng alagang paniki. Na may napulot siyang paniking maliit na may sakit. Inalagaan niya, pinakain na niya ng prutas. Aba, ay para daw kanung lumakas na yung kalam nung paniki, inalpasan na niya, abay bumabalik dun daw sa hawla. Parang kalapati. Aalpasan niya sa hapon, lilipad sa gabi, kinabukasan umaga, nandudun ulit. So hindi niya masabi kung sumpa ng kapre yun o alaga ng kapre na yung paniki ay pabalik-balik doon sa kulungan. Yun ang mga kababalaghang nangyayari sa lugar na ito. Noong nakatira pa ang kapatid ko, hanggang sa ibang tao na ang nanirahan, ngayon may sakit yung may tanim ng mga mais na ito. So hindi alam kung swerte, umani nga sila ng malaki sa maisang ito, kung kulang-kulang 7 tonelada. Pero sakit naman ang nangyari sa may-ari. Ayon sa kapatid ko, noon pala ito'y sukal na sukal. So walang nakikialam sa lugar dahil doon siya nagtatanim sa parte doon. So ayon nga sa kwento, yung kapre, ito maliit lang itong puno ng mangga na ito, pero dito daw madalas sila makaamoy ng usok ng tabako sa gabi. Dahil may daan dito, ang mga tao natatakot. Dito daw naaamoy nila na parang may nagtatabako talaga. So buhat nga ng putulin ng mga puno sa paligid, kung ano-ano na nangyari. Pero once na magtanim ka ng mga mais dito, seswertehin ka dahil ang ganda ng tubo. Oh, tinan mo mga mais, ang ganda. Problema, baka naman ikaw ay tamaan ng sumpa at magkasakit din. Dahil nung una nakita ko sila, nagputol sila ng maraming kahoy. Aray ko! Sako, may ulit ants! Ay inuling nila. Kaya siguro nagalit at sumumpa ang kapre na ang taong puputol ng mga puno dito ay magkakasakit. Yan ang nangyari. So kita yung buli na yun, no? Taas niya, may luma pang buli doon. Yan, kusa na lang yung namamatay. Pag bumunga, pagkatapos bumunga, malalanta na. Kusa. Pero By nature, ganyan lang yan. So mga kasityo ko, itong lugar na ito ay napakaganda kung tutuusin. Pero, huwag kang magtatangkang pumutol ng puno dahil hindi mo malaman kung ano ang gagawing sumpa ng kapre sa lugar na ito. So, sana nagustuhan nyo ang aking kwentong kapre. Wala naman daw engkanto, kapre lang. So, kung gusto nyong ma-experience yung kapre, maamoy nyo yung usok dito, magpunta lang kayo. Ito ang daan, oh. Ganda. Yan dyan, papunta dyan. So, hanggang sa susunod pa ang Antonio Adventure Attack and Survival at Kababalaghan Stories. Ako ay babaon na sa gubat. Bye-bye.